Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas NewsUpdate.
Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Narito na po ang mga balita sa oras na ito. Mga motorcycle riders at mga motoristang gagamit sa bike lane, kukumpiskahin ang lisensya ayon po yan sa IAC. May ulat si Alvin Baltazar.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Bukod sa ticket ay kukumpiskahin din ang lisensya ng mga nagmumotorsiklo at motoristang sasakupin ang linya ng daan para lamang sa mga nagbibisikleta. Ito ang binigyan diin sa laging handa public briefing ni Interagency Council for Traffic o IAC Chief Charlie Del Rosario sa harap ng sinisimula ng paninita, lalo na sa mga motorcycle rider na dumaraan sa bike lane. Paliwanag ni Del Rosario, ang gagamitin nilang paniket ay ticket ng LTO na dito ay pinagkalooban ang IAC ng deputization. Binigyan diin ni Del Rosario na hindi lamang MMDA ang huhuli sa mga violators kundi pati ang kanilang hanay ay may partisipasyon din sa mahigpit na pagpapatupad ng eksklusibong paggamit ng mga bisikleta sa bike lane. Dagdag ng IAC Chief na hindi lamang sa EDSA magbabantay sila, ngunit kasama ang ilang mga lugar din dito sa Kamaynilaan, kabilang na ang Commonwealth Avenue na may bike lane. Pakinggan natin si IAC Chief Charlie Del Rosario.
Nanguhuli pa rin po tayo dyan. At ipaalala ko lang po ang gamit naming ticket dyan pag nahuli po yung mga motorista na gumagamit ng bike lane na hindi naman dapat nandyan, ay matitikitan po yan at makukumpiska yung kanilang driver's license.
Mula sa Palasyo ng Malacañang, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Mga pagyanig sa Bulkang Mayon nadagdagan. Para sa detalye, narito si Marian Bastasa.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Bahagyang tumaas ang mga naitalang pagyanig sa Bulkang Mayon sa nakalipas na 24 oras. Batay sa monitoring ng PHIVOLCS, nagkaroon ng 56 na volcanic earthquake sa bulkan, kabilang ang 39 na volcanic tremor na tumagal ng 1 hanggang 20 minuto. Umakyat din sa 134 ang bilang ng mga rockfall events at meron ding dalawang pyroclastic density current events. Nagpapatuloy naman ang lava flow sa bunganga ng bulkan na umabot sa higit 3 kilometro sa Bonga Gully, 2.8 kilometro naman sa Miisi Gully at 1.1 na kilometro sa Basud Gully. May pagguho rin ng lava hanggang 4 na kilometro mula sa crater ng Mayon Volcano. Sa kabila naman ng aktibidad sa bulkan ay nananatili sa Alert Level 3 ang Bulkang Mayon. Ito si Mary Ann Bastasa para sa Radyo Pilipinas.
Mga ahensya ng gobyerno at pribadong sektor pinaglalaan ng posisyon para sa mga person with disability o PWDs na empleyado.
May ulat si Kathleen Forbes.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Inihain sa Kamara ang House Bill 8941 na layong atasan ng mga tanggapan ng pamahalaan at pribadong sektor na kumuha ng mga empleyado na may kapansanan o PWD. Pinangunahan ni ACT-CIS Party List Representatives Erwin Tulfo, Jocelyn Tulfo at Edvic Yap, kasama sina Benguet Representative Eric Yap at Quezon City Representative Ralph Tulfo ang paghahain sa panukala kung saan pinaglalaan ang government at private offices ng posisyon para sa mga PWD. Sakali maisabatas, ang government agencies ay kailangan maglaan ng 1% ng kanilang posisyon para sa mga PWD. Ganitong bilang din ang kailangan italaga ng mga pribadong kumpanya na mahigit 100 empleyado. Kung ang pribadong kumpanya ay mas mababa sa 100 ang empleyado, ay hinihikayat pa rin sila na maglaan ng posisyon para sa mga may kapansanan na naghahanap ng trabaho. Punto ng mga mambabatas sa paghahain ng panukala, sa kabila ng mga batas para bigyan ng trabaho, edukasyon at health service sa mga PWD, ay napag-iiwanan pa rin sila dahil sa kawalan ng patas na oportunidad. Ang mga kumpanya na makikibahagi dito ay bibigyan ng tax incentive. Ito si Kathleen Forbes para sa Radyo Pilipinas.
Department of Transportation, binigyang pagkilala ang mga naging ambag ni Migrant Workers Secretary Toots Ople sa bayan. Si J. Mark Dagala sa ulat.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Nagpaabot din ng kanilang pakikiramay ang Department of Transportation sa pagpanaw ni Migrant Worker Secretary Susan Toots Ople. Sa pahayag ng DOTR, kaisa sila sa pagdadalamhati lalo na't nawalan ng Pilipinas ng isang masidhing tagapagtanggol sa karapatan at kapakanan ng mga OFW o Overseas Filipino Worker at sa buong sektor ng paggawa. Hindi rin anila naging maramot si Secretary Ople sa pag-aabot ng tulong sa DOTR upang mapaunlad pa ang edukasyon, pagsasanay at sistema ng sertipikasyon para sa mga Pinoy seafarer. Sa ilalim kasi ng pamumuno ni Secretary Ople sa DMW, naging mahigpit na kaalyado ang kagawaran ng DOTR, partikular na sa pagpapatupad ng reforma at inisyatiba sa maritime sector. Ito'y matapos na muling kilalanin ng European Union ang mga sertipiko ng mga Pinoy seafarer. Dahil dito ay umaasa ang DOTR na maipagpapatuloy ang kanyang mga nasimulan at ang kanyang mga iniwang legasiya para na rin sa kapakanan ng mas maraming kababayan na nagtatrabaho sa ibang bansa. J. Mark Tagala, Radyo Pilipinas.
Sumainyo po ang mga balita sa oras na ito. Manatiling nakatutok dito sa Radyo Pilipinas para sa iba pang NewsUpdate. Ako po si Kate De La Cruz Pilotin. Magandang umaga.